Kumusta sa lahat? I'm very sorry for letting you buy fake goods at high prices. So today, I will give you a shocking discount. Ito ay isang magandang pagkakataon na hindi mo dapat palampasin. Buy 5, get 5 free for only 99 pesos each. Magkakaroon ka na agad ng high quality 304 stainless steel tray set. Protektahan ang iyong minamahal na pamilya mula sa panganib ng impeksyon mula sa paggamit ng hindi ligtas na mga plastic tray. Ang produkto ay malaki sa laki, magaan at matibay, nang hindi nababahala tungkol sa kalawang. Madaling gamitin sa microwave, madaling linisin at napaka-versatile. Mula sa pagluluto, paggawa ng ice cream hanggang sa paggawa ng maiinit na sopas. Sa partikular, ang produkto ay hindi nagpapanatili ng mga amoy ng pagkain sa refrigerator at ganap na ligtas para sa kalusugan. Huwag palampasin ang Buy 5 Get 5 free promotion, 50% off at libreng pagpapadala sa lahat ng order. Magmadali at mag-order na ngayon sa pamamagitan ng pag-click sa Buy Now na button sa ibaba para magkaroon ng produktong ito sa loob ng limitadong panahon. Sina Judy Ann at Marvin.